Philippine Coast Guard patuloy naman ang binabantayan ang Chinese Coast Guard Vessel five three zero three sa kabila ng pagbabago ng radio challenge nito. May mga balita dyan si Bombo Bea Piniza.
Patuloy na binabantayan ng Philippine Coast Guard ang Chinese Coast Guard vessel na namataan sa loob ng Exclusive Economic Zone ng bansa. Sa isang eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Philippines kay Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, inihayag niya na nananatiling nakaantabay ang B R P Teresa Magbanua sa mga aksyon at magiging susunod na hakbang ng C C G Vessel five three zero three na siyang patuloy na nagpapakita ng mga ilegal na presensya sa bahagi ng katubigan sa Zambales.
Well, with regard to the Chinese Coast Guard, no, na minomonitor natin sa Zambales, uh, nandun pa din po ang uh, M R B nine seven zero one. Ito yung pinakamalaking barko natin, that's B R P Teresa Magbanua, na binabantayan pa rin po, no, ang uh, China Coast Guard five three zero three na nag, uh, illegally, no, uh, na may presensya sa exclusive economic zone natin sa gawin ng Zambales.
Ito ay matapos na naging pagbabago ng radio challenge ng naturang sasakyang pandagat mula sa pagpapahayag ng indisputable sovereignty sa naturang bahagi ng West Philippine Sea ay naging tuon na lamang ng panibagong radio challenge ang hinggil sa pagsasagawa ng isang law enforcement patrol sa katubigang saklaw umano ng jurisdiksyon ng People's Republic of China. Giit ni Tarriela, maliban sa pagpilit ng China na mayroon silang relevant rights sa bahaging ito ng Pilipinas, ay intensyon din anya ng naturang bansa na palabasing tama ang kanilang mga argumento na mayroon silang karapatan na magsagawa ng pagpapatrolya sa teritoryong ito. Binigyan diin naman ni Tarriela na kahit alinman sa dalawang pahayag ang kanilang gamitin para magpatunay sa kanilang argumento ay nananatiling malayo sa kanilang lupain at teritoryo ang West Philippine Sea. Ani Tarriela, ang layo ng katubigang ito sa Chinese Exclusive Economic Zone ay tinatayang nasa six hundred nautical miles at ayon na rin sa United Nations Convention of the Law of the Sea, para masabing bahagi ng teritoryo ng isang bansa ay dapat ang layo nito mula sa baybayin ay two hundred nautical miles. Kaya naman nanindigan si Tarriela na ang katubigan ng West Philippine Sea ay kailanman hindi magiging pasok sa pangangamkam ng China.
They also intend to stick with their own argument na hindi nila sinasabi. Pero ang uh, ngayon, pinalalabas nila, they're conducting maritime law enforcement. Ibig sabihin, from the indisputable sovereignty, what they're saying is that they have sovereign rights, and that's only maritime law enforcement. But either way, no, uh, whether it's uh, indisputable sovereignty or sovereign rights, this waters is too far, no, from uh, the Chinese exclusive economic zone. As a matter of fact, it has a distance of six hundred nautical miles, no? And according to UNCLOS, in which China is a signatory state, It should only be two hundred nautical miles. So kahit ano saan natin sumahin, no, whether in territorial waters or sovereign or uh, the exclusive economic zone, itong karagatan ng West Philippine Sea ay hindi pasok sa kanilang uh, pangangamkam.
Samantala, nauna naman na dito ay inihayag na ni Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro na ang mga argumentong ginagamit ng China patungkol sa kanilang karapatan sa West Philippine Sea ay nagpapakita lamang ng indisputable sovereignty at hindi gumagalang sa batas na nakasaad sa United Nations Convention of the Law of the Sea. Iyan muna ang mga updates mula dito sa Maynila. Ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.